Hello mga idol, kumusta? Tara, usapang boxing na naman tayo. Sino nga ba ang pinakamalakas at pinakamakunat dito sa ating bansa? Para sa akin mga idol, ang nangunguna dito ay si Manny Pacquiao. At ang pangalawa sa akin mga idol ay si Quadro Alas. Pangatlo si Donaire. At pang-apat ay si Mark Magnifico Magsayo. At ang pinakamakunat naman dito sa ating bansa sa larangan ng boxing, isa lang ang nakikita kong pinakamakunat at walang iba ang nag-iisang Quadro Alas, John Riel Casimero. Siya lang naman mga idol ang pinakamakunat na boxer dito sa ating bansa. Lahat ng patama ng kalaban kinakain niya lang mga idol sa sobrang kunat ng kanyang panga. Pati tiyan, kahit natatamaan siya sa tiyan mga idol, ay inuutot lang niya ito mga bossing, no? Hindi iniinda ni John Riel Casimero. Ganon nga katibay ang isang Quadro Alas, ang angas ng Pinas. Siya lang naman talaga ang hindi nagdrogi sa mga laban niya. At sa buong karir niya, hinding hindi pa siya na knockout sa patama ng kalaban o natulog sa mga suntok ng kalaban. Kaya idol na idol ko si Quadro Alas. At marami ding mga bashers ang nagsasabi na sumuko daw itong si Quadro Alas. Eh kahit sino naman mga idol, sa aking nakita kung bakit sumuko nga si Quadro Alas sa laban na yon. Dahil pagbitaw ng power punch ni Quadro Alas, tumama ito sa siko ng kalaban. Kaya nagpataas agad ng kamay itong si Quadro Alas para itigil ang laban. Ang punto ko lang naman dito ay yung tinatamaan siya ng kalaban at tulog sa lona. Iba talaga yung tinatamaan na na-knockout talaga sa laban gaya ni Pacquiao at Marquez. Tulog si Pacquiao. Kaya bilib na bilib ako ni Quadro Alas kasi hindi pa niya naranasan iyon. Kahit natatamaan siya ng mga malalakas na suntok ng kalaban, hindi talaga niya iniinda ito. Kaya grabeng itong si Quadro Alas, Leon talaga ito.